Ay, sabi naman nag-agran.
Uh, Nag-aso-aso to ah.
Good.
Umuusok na yung puno ng nyog kasi nakahambalang na sa sa main line. Baka mamaya-maya konti brown out na ito. Yun po oh. Currently happening here at Buga Leon, Iloilo. Ano ba lang kakatabo? Anong nangyari? Dahil lumakas yung tubig. Ano na, grabe. Nako. Nangyari.
Ay, sabi naman nag-agran.
Uh, Nag-aso-aso to ah.
Good.
Umuusok na yung puno ng nyog kasi nakahambalang na sa sa main line. Baka mamaya-maya konti brown out na ito. Yun po oh. Baka kasi pati itong tulay oh. Yung sa ilalim oh. Ngayon, ngayon lang. Delikado to, delikado. Baka pati itong tulay matumba. Nako. Maya-maya konti siguro brown out na ito. Delikado dyan. Kaya yung mga live nila dyan. Mahirap to kasi live. Sige po, umuusok na yung puno ng ano ng ng ano ng nyog. Umuusok na, may live. Delikado yan. Ayan, umuusok na.
Di may kuryente, kita na dyan ra.
Nag-asordo, delikado rin makakuha sa mga tao mo. Kuryente ka rin na.
Ito, ra.
Oh, pati yung puno ng nyog, oh, umuusok na.
Mutod, kag gumulong, kag gumugto kuryente, bla.
Kasi nakaano yan sa live yan. Oh. Live po yan, live, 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 live.
Hindi ko na kung bahay sa tanga lang naman niya
Distribution line pa naman.
Kaya mabugto ang kuryente, mabugto ang tisa.
Ito. Kasi yung puno ng nyog nakahambalang po dito sa line ng kuryente.
ano.
Leon, Iloilo, Buga, Leon, Iloilo dyan. Daan na tinay daw daw yung Diyo, delikado. Tawag anda adya ka kwan.
Eh, diyan
Kay Liko, kay ga aso-aso to ha.
Adi.
Aso-aso rin to ha.
Nga tinanawag ka?
Diyan to si Nuno Peter, masi kagang uh, accredited ka, kuan bara ka, Liko ra.
Si Peter raw. Hindi Peter raw. Hindi si Peter.
Diyan na. Uh, turna ko ba?
Ini ya sono
Tawag anda dra.
Pagwanan da ko ra.
Masuk obrolan mo.
Oh. Eh, bu, kung daan ra, main line na sa babaw ra.
Namo wata, sige sa baba patumong.
Huh?
Kita di sini kita sa bawah ha.
Hmm.
Sige sini ayo ra, sige sa to babaw.
Gasor to puno kanyog.
Sige na ko.
Ano ra?
Kayo na.
Pabro na out nila dyan.
Sa lansang na guro ra.
Langsang mo sila nyog eh. Langsang mo.
Eh, ta, ta, puro na main line babaw na kuwan babaw ra. Sa balian na kanyog ya, puro main line dyan.
Main line, no?
Ini na sa dua kini daan.
Ay, tawag ko na may yok na kaging dos
Kaptan mo lang dekat tu no. Oh, buka.
Aso diyo. Diyan sa taytay kang Buga Leon. Gaso rin to kaps dalam kap. Gaso aso rin dalam may lagi burn out na aja.
Ini pernah open aja.
Yung aming barangay captain po ito, andyan na po yung barangay captain. Burn out bro dapat ray ano din rang main line dyan, oh. Amo dyan ang kasada na. Gasakay, gasakay ang uh, main line oh, ang nyog eh. Yung nyog naka sakay sa main line na yan oh. Kaya umuusok yung puno doon sa ilalim. Kaya napakadelikado po nito. Nag-aso-aso to ka puno sa dalam ay yung main line ka kon. May na tugara man to ang iliko na. Di ba na auto na dadra kag pa pa kwan ra pautol gid ka puno na. Kaya puro dan main line babaw ra.
Nagahapon, gamo ba kami sir?
Hmm.
Oh, nag-pa-require kami daan.
Sikap.
Laliwat sir sa may Lugo, Bulacanao.
Emergency po ito, emergency. Kasi garo to puno ka jog. Hi, pauwi yung mga estudyante. Dito kami sa tulay namin. Kasi may baha kasi.
Ga sige so ka kwan sir ga nyog na nagadala sa Minlay, ang sa Minlay na sir.
Ano. Tatlo kami line kit, tatlo. Tatlo kami line kit na.
Pagkaulinaw?
Diyan, diyan, ato, ato,
Sige sir, thank you sir.
Gaso asor dyan eh.
Duway magindi kayo sir ga siga kay amo ni gusto nda ka madali pa burnout na kay
Ya, dekat apa?
Tapos si Pakata puno.
Hindi mabugto bala kurinti karon sir nga abot sa may tubig.
Kabuka kedua
Gambal Peter gina tagwan na rin na burn, eh, burnout na.
Oo, oo. Burn out kami.
Magtuwa? Nagulagaw lang?
Go.
Ah?
Amo rin na una dalawa.
Buti na lang maagap yung kapitan namin. Sana mapuntahan na ng Ilico yan dito.
Bago naman Diyan ko galing kay lantaw ko to kung nga mera.
O, maraming taga dito yung nakatingin. Kasi nga hindi maganda yung ganitong pangyayari dito. Pwedeng maaksidente talaga. Kasi malalim, malakas kanina yung tubig.
Itu kan.
Naitumba na ng baha yung puno ng nyog.
Ya, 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 ya,
Nakasampa na, nakasampa na yung nyog na yan sa tatlong main line sa taas.
Magtuwa balay na men.
Tatlong main line. Ayun, tingnan natin ulit. Kasi umuusok na kanina yan. Gaso-aso ron, gabi na maoron to. Ibron auto ni dadya, ginatawag bago ni Kapitan. Oh, umuusok oh. Ayan. Nangangamoy.
Gagabi ang ano yun.
So, grabe, guba sa taytay no.
Tulong dyan.
Milyon-milyon raman dyan nga problema. Pati balay dani kuang gali rapit ang bidil sa balay dani ko no.
Tulong na ka.
So, pag hindi na i-run out siya, delikado siya.
Paglampas kanyo gra, ito mali ano ra, ito mampak ra.
Tapos gid eh dagdagan na pa gid ra.
Kawid ang burora pwede. Pwede man.
At itong tulay, pwede na rin madisgrasya rin ito, mahuhulog rin ito pag kalaunan pag ganito. Pati yung pundasyon nito ay na ano na na tawag na trigger na yan dito sa ilalim. Baba tayo ng konti dito sa konting ano para makita lang po. Yan po, pati yung mga ano dito, nilalabog na tubig. So yan, yung puno, umuusok-usok, umaapoy-apoy. Yan po, pag yan natumba, nahulaglag dito, nako, pati ako delikado. Buwis buhay. Daming mga nakapanood dito. Ito, usok-usok talaga oh. Umaapoy na oh. Pagkadelikado ko dyan puno kanyog natin, nag-aso-asuran ang puno kanyog dyan sa may Buga Leon, Iloilo. Pero to see this mga pinalangga, mga, mga kabarangay oh. Dyan sa tatay nga main nga taytay dyan sa pasilad sa atay nga barangay. Duro mga spectator galang tao dyan. Kaya gintawgan ka atay nga barangay kapitan. Ang ILECO para nga maano dyan, mapabrana o tanay para mabuo dyan puno kanyog nga nakasablay gid sa tatlo kami line ka poste dyan. Sa ubos lang kadyang taytay ka Buga Leon Iloilo. Sa Ingwan Bridge. Ingwan Bridge. Kasi ang puno kanyo sa dalam bangod kay tatlo kami line sa babaw ang uh, birada to. Oh, atensyon sa atin nga ILECO. Sa atin nga mga kauturan na may lapan sa kuryente. Sa atin nga ano, oh grabe kasi siga. Medyo delikado kung mababag dyan ang dalom ko taytay, pati ang taytay guba dyan. Aga balay nanda ni Ma'am Pasyon dyan, rapit na rin sa bibi ka ba sapa rayo para nay. Kada baha, kag kada panaog ka tubig, ab-ab. Uh, sige nga lapad nga lapad ka sa pangpang, bangod di ang mga debris, mga rorok dyan, nagkuan rin, nagsablay rin. Masyado ka delikado. Kada panaog ka tubig, dagdag dagdag. So grabe rin kaginaso ka puno ka atan nga kuan Nyog, ah. Pwede rin dyan nga bro bay, ma-brown out rin. Sige, hasta lang na di dyan mga amigo, Agrimix Leon, uh, nagabalita kanyo. Pati dito sa babaw, gali ka kon gaso-aso. Babaw mismo ka nyog, gaso-aso rin dyan, no? Hindi lang clear sa ato nga video, pero gaso-aso. Pati babaw na kunsya gaso. Pati babaw ka nyog ro alis dahil masoso na. Grabe. Sige gito, sige gito kayo dalam, tamat. Nga, diyan sa babaw aso na. Babaw rin to, sa bunga rin.
Grabe na silo na sulod niya.
Grabe la. Hmm, katubok ra sa bunga ka nyog. Aso-aso sa bunga ka nyog. Busy days pa naman kasi patapos yung klase, pauwi mga estudyante, busy yung highway. So, nai-report na rin. So yun po. This is Buga Leon, Iloilo. Ang inyong lingkod, nagre-report. Ay. O, pauwi ng mga high school doon sa ano. Mamaya. Yun po, ang mga high school, pauwi niya mamaya. Mamaya. Puro na naman motor sasakyan dito. Sige po.